Balita, nakuha ng G M A News ang video ng pulong ng ilang opisyal ng gobyerno isang araw matapos mangyari ang madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao. Doon natukoy ang naging papel sa operasyon ng dating P N P chief na si Director General Alan Purisima na inilihim daw kina D I L G Secretary Mar Roxas at P N P O I C Deputy Director General Leonardo Espina. Balitang hatid ni Raffy Tima.
About
Kuha ang videong ito sa headquarters ng sixth Infantry Division sa Awang, Maguindanao isang araw lang matapos ang madugong engkwentro sa Mamasapano. Dito'y pinapaliwanag ng nasibak na hepe ng P N P Special Action Force ang detalye ng kanilang ginawang operasyon. Nasa pulong noon sina D I L G Secretary Mar Roxas, Defense Secretary Voltaire Gazmin, A F P Chief of Staff Gregorio Catapang, P N P O I C Leonardo Espina at A R M M Governor Mujiv Hataman. Sa pulong unang inusisa ni Roxas kung bakit hindi niya alam ang mga operasyon laban kina Marwan at Basit Usman. Noong una, ayaw pang aminin ni Napeñas na kasama ang Pangulo sa mga nakakaalam dito.
You don't know that. Did you talk to anybody higher than the chief P N P?
No, sir, no, sir. It's only the chief P.
So you're only talking to the chief P N P at the time.
Yes, sir.
Who was?
General Purisima, sir.
So in all these three attempts, your only conversation is with whom?
General Purisima, sir.
Tila hindi na kontento rito si Roxas. Wala daw kasi siyang kaalam-alam sa mga plano.
I, I, I am S I L G.
I called by the...
I, I have not heard of these three attempts nor this last attempt.
Yes, sir.
This involves four hundred men. So who did you coordinate with?
General Purisima, sir, and myself, on leave, sir, myself, uh, General uh, Colonel, Senior Superintendent Jojo Mendez, sir.
Who was already?
And we briefed the president, sir. The guidance was then to study the, the, the initial uh, Oplan, the first Oplan.
Bagamat tila hindi nabigla sa narinig, mabilis na inusisa ni Roxas kung ano ang naging utos ng Pangulo matapos siyang sabihan tungkol sa operasyon.
Did the, was there a guidance to keep this from the armed forces?
We, we,
Was there a guidance to keep this from the hierarchy of the P N P? Was there a guidance to keep this to yourselves?
my recommendation when I was briefing the president, sir, is we will inform the A F P time on target, sir.
May mga sandaling natatahimik ang lahat dahil sa mga naririnig mula kay Napeñas. Pero sa isang bahagi ng briefing, tila nalito ang sinibak na hepe ng P N P S A F kung anong oras ba niya talaga sinabi sa commander ng sixth Infantry Division na nakakasakop sa Mamasapano ang tungkol sa kanilang operasyon.
That should be in between three to four in the morning, sir. That could be checked through the, uh, the text message of General Pangilinan if he received that text message, sir.
Si Pangilinan na commander ng sixth Infantry Division at underclass ni Napeñas sa Philippine Military Academy hindi umimik.
The text of the message, sir, is uh, wherein I am informing him that we are doing
Sa halip, ipinakita niya kay Secretary Gazmin ang laman ng text message mula kay Napeñas.
special operation and high value target.
Three o'clock? Sabi mo, four, three o'clock.
Yes, sir, something three to four, something like that.
It says here at five, the, your text message was received at five o'clock in the morning, five zero six.
Yes, sir, I'm sorry. I didn't really know the exact time when I sent the text message, sir, but then I, I sent the text.
But you were already, you have already started the operation.
Yes, sir. Yes, sir.
No, in fact, in fact, at zero, at zero five hundred, nandun na sila sa area.
Tapos na yung operation, tapos na yung main effort.
Yes, sir.
That's not coordination.
Dito na ipiniliwanag ni Napeñas na nagsimula ang kanilang operasyon laban kina Marwan simula noong Marso twenty thirteen.
While our troops were moving away, we were given the, the mechanized brigade support to have
Coordinated daw ito sa sixth I D at sa Joint Special Operations Group o J S O G. May executive session pa nga daw kung saan pinag-usapan na P N P S A F ang mangunguna sa operasyon.
We did another two attempts during the operation
Pero hindi raw matagumpay ang mga naunang operasyon laban sa mga terorista. Kaya naman binago nila ang plano.
That's why, considering the sensitivity of this kind of target, this time, in our task evaluation, uh, task checklist, the coordination with six I D should be time on target or while troops are in the area.
Raffy Tima, G M A News.